So yung guys, nandito naman tayo sa Cavite City and paalam muna tayo sa ating bike riding, yung mga BMX natin, mga amigo natin dyan sa Negros. So yun po, no, welcome back to another video. Ayos, may helicopter. Babalik tayo sa ating mga video vlog dito sa Taiwan. So marami akong mga hindi na i-upload at mga files na hindi pa nagagamit, no? So sayang naman kung madidelete natin. Ito kami ngayon sa may Shifen Waterfalls and then after that yung Sky Lantern, no? Magpapalipad tayo sa Shifen Old Street.
Boom! So yun po, no, welcome back sa Shifen Waterfalls.
So, yun po mga pengyo, no? Babay na muna kay Waterfalls.
Hello! <laughs> Kaway! Aba! Suplado yung driver.
So yun po, no, bago tayo makarating sa waterfalls ay dadaan muna tayo sa maraming trails, no? Merong mga hanging bridge, merong mga pathwalk, no? Ito yung kagandahan dito sa Taiwan, no? Yung kanilang mga trail ay meron talagang ano, may path, no? May daanan, sementado, and napakaganda.
Welcome to Shifen Yeah.
Waterfalls. Sabay-sabay na ta.
So yun po, no? Ito yung press your own penny, no? So pwede ka pumili ng design. Meron siyang 4 design. So itatapat mo doon gamit tong steering wheel na to. And then the amount is 150 NT dollars. So tatlong 50 NT dollars ang ilalaglag mo. And once na nahulog mo na siya, i-turn mo lang yung ano, Yung steering wheel na to at yun yung gagawa ng pag-press, no, doon sa may coins na to.
Ay na, nahulog na.
Ayan. At natapos na nga ni Jasper ang pagpa-press.
O, patingin.
And there's your souvenir coin, no? So we have two souvenir coins.
<laughs> Siningit pa rin.
Ayan.
Go. Oh, tas, ah, ganyan.
Good health. Good health.
Ano, sulat ko na W.
Hindi mo housewife.
Hindi.
Good health.
We help good.
Uy.
So yun po no, mga pengyo, napansin ko kasi dami nagsusulat kaya trinay din namin magsulat dito kung ano yung wish natin para this year. So best of luck sa atin, no? Sasabit natin doon sa puno. Palatandaan. So siguro in the future, no, pag bumalik tayo, sana andyan pa siya, no. Hindi ko na matanda na. Ito yata yung pinakaluma.
Sa'yo yan?
Baka.
Wala namang sulat eh.
Ito ako banda, di ba? Burado na yung sulat. Kasi natupad na. <laughs>
Bossing!
Ah, di ba?
Alright.
Parang tatandaan ko pagbalik.
Ayun na nga, nandito na nga kami sa Shifen Old Street kung saan ang family ay namimili na kung anong mga color combinations ang gagamitin namin sa ating Flying lantern.
Ano daw gusto niyo
So ayun na po, no? At ang presyo po nito ay naka-vary depende sa colors, no? Merong 2-way, merong 4-way. So pinili namin is 4-way. And I think siguro nasa 350 or 450, I think, no? Hindi ako sigurado. And every color represents a meaning.
Yung color.
So ito yung pink is for happiness. Yan. Susulat nyo dyan yung mga wishes nyo, kung anong gusto nyo. And Gia is tulala. At and then the red color is for health.
Oh, ayun. Yun nga naman. Healthy mind.
So they're writing, no, healthy body, healthy mind, and lahat ng pwedeng kunan ng health.
<laughs>
<laughs> So yun po, no. Pagkatapos magsulat ng bawat isa is papaliparin na ito mamaya-maya, no. At each side, no, susulatan yan. At depende sa mga meaning ng colors. We have the yellow is for dream come true, sabi ng Taiwanese.
Ako malupit. Sulat nyo na lahat dyan. Magkakatotoo yan. <laughs> May nag-wish pa.
So every time na dadaan yung train, no, tatawagin talaga lahat ng tourist na nasa loob para i-check out yung train na dumadaan. And we took some videos, no.
Dapat na.
Okay, mama, okay. Okay, mama, here. Say hi. Okay, tingin lantern, tingin lantern, lantern. One, two, three, 来，别走，别走。
Ang bansang Taiwan ay kagaya rin ng bansang Pilipinas, kung saan ito'y punong-puno ng kaugalian, mga paniniwala, at pangarap. Hindi masamang humiling at mangarap. Ang mahalaga, isinisimulan mo na ito at kumikilos ka. Maaari kang magkamali at maaari ka ring daanan ng pagsubok. Ang mahalaga ay hindi mo bibitawan ang iyong pangarap.
Hello. No problem. You'll be in the video. <laughs> Which country you come from?
Chile.
Chile. Okay.
Yeah, South America.
Very nice. Thank you.
Ice cream, chili, chili. Ice cream, chili.
Ready, ready.